Dagsa na rin kaya mga pasaherong magbabakasyon sa Mindoro at Puerto Galera. Makibalita tayo mula kay Joseph Morong. Joseph?
Yes, Maris, tuloy-tuloy ang pagdating ng ating mga kababayan dito sa Batangas Port. No? Eh, karamihan nga sa kanila ay pamilya na magbabakasyon ngayong Holy Week. Ayon sa pamunuan ng pier ay uh, inaasahan nila na papalo ng thirty thousand yung uh, bilang ng mga pasahero ngayong uh, Semana Santa. Record kasi nila last year ay twenty-nine thousand. Kahapon ay naka fourteen thousand six hundred twelve na sila. Bagaman yung uh, peak natin, peak days natin dito sa Batangas Port ay Wednesday night hanggang sa Thursday. Yung mga bumabiyahe dito ay papunta ng Pacalapan, uh, Puerto Galera sa Mindoro, sa Romblon, Odiongan, Abra de Ilog, Caticlan, Masbate, Cagayan de Oro at Cebu. Oras-oras naman yung uh, bumabiyaheng mga barko. Yung sa bangka naman, yung mga gusto ng uh, pumunta ng uh, Puerto Galera at nag-schedule ngayon ay alas siyete yung first trip kanina, tapos alas singko ng hapon yung uh, last trip nila. Um, paalala lang sa ating mga kababayan, half day ang uh, ang schedule ng pier, yung mga bangka sa uh, sa Good Friday, no, sa Biyernes. At mamaya, pag dumagsa na yung mga tao, may nakikita na natin na medyo naiipon na yung mga tao doon sa may ticketing booth na papunta ng Puerto Galera. Pag dumami daw yan, ay ililipat na sila sa medyo mas malaking uh, bahagi ng uh, terminal. Ito ay para maiwasan ng siksikan mamaya. At uh, sa labas ng pier ay pila na yung mga pasakay ng mga sasakyan, ng mga private vehicles, mga truck na sasakay ng Roro. Kaya kung kayo ay nakaschedule ngayong araw na paalis papunta sa mga probinsya nyo via Roro, ay medyo siguro po ay agahan nyo na ng konti. Para naman doon sa ating mga kababayan na magkakaroon ng problema sa kanilang biyahe, meron naman na help desk ang ating uh, iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan tulad ng Coast Guard at saka dito sa pamunuan pa rin ng Batangas Pier na pwedeng umalalay sa inyo. Maris?
Maraming salamat, Joseph Morong.